Aries, sa iyong paglalakbay, laging maging alerto sa mga oportunidad. Ang bawat hakbang ay maaaring magdala ng bagong pagkakakitaan. Para sa two-digit number ay number seven at number fourteen. Para sa three-digit number ay number two, number five, at number eight. Para sa six-number lotto ay number thirty-three, number eleven, number twenty, number twenty-seven, number thirty-four, at number forty-two. Taurus. Ang paglalakbay ay hindi lang tungkol sa pag-abot ng layunin, kundi ang pagdiscover ng mapagkakakitaan habang nasa daan. Para sa two-digit number ay number five at number thirteen. Para sa three-digit number ay number one, number six, at number nine. Para sa six-number lotto ay number forty-two, number twelve, number twenty-one, number twenty-nine, number thirty-five, at number ten. Gemini, maging mapanuri sa mga bagong kakilala at sitwasyon sa iyong paglalakbay. Sa pagiging alerto, makakahanap ka ng paraan upang umasenso. Para sa two-digit number ay number eight at number sixteen. Para sa three-digit number ay number zero, number three, at number seven. Para sa six-number lotto ay number twenty-five, number thirteen, number twenty-two, number thirty, number thirty-seven, at number four. Cancer. Ang bawat paglalakbay ay nagbubukas ng oportunidad. Kapag sinamahan ng sipag at pag-iingat, tiyak ang magandang kabuhayan. Para sa two-digit number ay number six at number eleven. Para sa three-digit number ay number two, number four, at number nine. Para sa six-number lotto ay number thirty-seven, number fifteen, number twenty-three, number twenty-eight, number six, at number forty. Leo, huwag kang matakot sa mga bagong landas. Ang pagiging alerto at determinado sa biyahe ng buhay ay magbibigay ng bagong pagkakakitaan. Para sa two-digit number ay number nine at number eighteen. Para sa three-digit number ay number one, number five, at number eight. Para sa six-number lotto ay number thirty-six, number ten, number twenty, number twenty-nine, number thirty-eight, at number forty-three.
Virgo, ang paglalakbay mo ay mas magiging kapaki-pakinabang kung may plano at malinaw na direksyon. Doon mo makikita ang oportunidad ng kabuhayan. Para sa two-digit number ay number seven at number fifteen. Para sa three-digit number ay number three, number six, at number nine. Para sa six-number lotto ay number two, number ten, number nineteen, number twenty-seven, number thirty-four, at number forty-two. Libra, sa bawat hakbang ng paglalakbay, huwag mawala ang balanse. Ang pagiging alerto sa tamang oras ay magdadala ng dagdag na kita. Para sa two-digit number ay number four at number twelve. Para sa three-digit number ay number one, number three, at number eight. Para sa six-number lotto ay number eight, number sixteen, number twenty-two, number thirty, number thirty-five, at number forty-eight. Scorpio, ang iyong lakas ng loob sa paglalakbay ay kaakibat ng disiplina. Kung alerto ka, malalaman mo kung saan nagkukubli ang pagkakakitaan. Para sa two-digit number ay number five at number fourteen. Para sa three-digit number ay number two, number six, at number nine. Para sa six-number lotto ay number twenty-three, number eleven, number eighteen, number twenty-five, number thirty-three, at number thirty-six. Sagittarius, ikaw ay likas na manlalakbay. Sa bawat biyahe, maging alerto dahil may mga pagkakataon na maaaring magbukas ng magandang kita. Para sa two-digit number ay number six at number thirteen. Para sa three-digit number ay number one, number four, at number seven. Para sa six-number lotto ay number twenty-nine, number fifteen, number eleven, number thirty, number thirty-seven, at number forty-five. Capricorn, sa paglalakbay, dalhin ang disiplina at sipag. Sa iyong pagiging alerto, tiyak na may negosyong o trabahong magbubunga ng kita. Para sa two-digit number ay number eight at number seventeen. Para sa three-digit number ay number two, number five, at number nine. Para sa six-number lotto ay number four, number twelve, number twenty, number twenty-seven, number thirty-six, at number forty-two.
Aquarius. Ang mga bagong lugar at bagong tao ay maaaring magbigay ng ideya para sa pagkakakitaan. Maging alerto at bukas ang isipan. Para sa two-digit number ay number seven at number nineteen. Para sa three-digit number ay number zero, number three, at number eight. Para sa six-number lotto ay number sixteen, number twenty-seven, number twenty-two, number thirty, number thirty-five, at number forty-three. Pisces. Ang paglalakbay ay puno ng aral. Kapag alerto ka sa bawat pagkakataon, makakahanap ka ng paraan upang umasenso. Para sa two-digit number ay number five at number eleven. Para sa three-digit number ay number two, number four, at number seven. Para sa six-number lotto ay number eight, number thirteen, number eleven, number twenty-nine, number thirty-four, at number forty.